<laughs> May alimango daw.
Oh, may kalawit daw.
Ah, butas lang. Pero man yan, nakin mo yayama? Ay, may alimango daw, mga kapatner. Yan, oh. Huhulihin ni Partner Alan.
Lalaki, te.
Sure kaya mahuli mo, partner?
Lalaki to pag ganito.
Oh, yan. O, dakmay mo na. Pwede na yan. Ay, gay.
Mo.
Nilumuhay na.
Sino, oh?
Yama. Ayama, partner.
Oh?
Ah?
Tibya.
Sa partner, oh.
Ayan na, ayan na, oh.
Ayan na, oh.
Ayan na, mga kapatner, oh.
Ayan na, oh.
Kita na siya, oh. Yun. Up, up, up. Lumalaban. Delikado.
Ayan.
<laughs> Oh, yan, lumabas na. Doon mo na kunin sa kabila. Oh, harangin mo muna ang butas, babalik sa butas. Bumalik na naman.
Ang babaw lang mo doon niya.
Ah, yan, pumasok uli.
Ay! Budong.
Oh, ang tagal na natin dito padaan-daan, no? Hindi natin napansin.
Ayop siya.
Kuha na lalo, yari ka mo kuha na.
Dito lang siya, oh.
Mababong ba to?
Ano siya, oh? Ah, baba, dalawa nga.
Dalawa daw sila.
Ay, dalawa?
Luwa, luwa, partner.
Ay, mag-asawa.
Tulos ka. Luwa, luwa.
Babae, lupoy.
Babae.
Oh, yung isa malaki ang sipit ng isa.
Tama to na.
Lupoy.
Ah, babae.
Malambot siya to.
Sarap yan, taba yan. Buo yung taba nan.
Yung isa. Ayun, lumabas.
Yun, oh. Oh, yun, tinamaan siya. Oh, ayan, mga kapatner, oh. Babae yung isa, yung isa lalaki.
Ay, gulo. Lagi rin.
Kapalit mo naman kang buto na matibya eh.
Hindi tuloy naksi lang, oh.
Ikapan mo, oh.
Ito lang siya, oh. Ito lang siya, oh.
Kalakan tilapia.
Mambi ah.
Ay, di ka kita na hugot ako. Ang kinakambuting ko.
Kabutin mo daw.
Tanggal isang daliri.
Maipit ka dyan to eh. Buso.
Eh. Hahaba kalawit eh.
Kalawit ko mo.
Ito makalog.
Maliit.
Oh.
Oh, yung kawayan ng ano, pangsungkit mo. Lan.
Oh.
Yun ko lang.
Oh, andun na.
Oh. Ibal lang ano, buhaya.
Ang dami na oh. Ang dami na oh.
Kunin mo.
Tibahin mo na.
Lubos na?
Oh, balik eh.
Kailan no? Malalo na lo.
Oh, yung isa lan.
Lalo na palalo yan eh.
Hindi, dito lang siya. Ito lang siya oh. Oh. Ayan oh.
Naman?
Hmm. Ito oh.
Kuya.
Okay. Gulay mo ya. Ay, gimana empat?
<laughs>
Boring.
Kayo rin.
Yung andun sa puno, dan nakuha mo na. Dan. Okay.
Balik to siya.
Balintay. Basumi ate ay.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ah, dali na, dali na.
Nya!
Dali na.
Yung andun sa puno, do.
Pero may kalawit, tabilong ko naman. Biyan mo yan tol bilan ah. I-video mo yan po.
Mga pater, to, oh. Oh.
O, talian mo na lan.
Wala na.
Para.
Bro, ipitin ka na, may tanggalin yan. Wala na. Nakit mo yan. Ang laki.
Ah, ulit lang no. Lubot lang no.
Ha? Ha?
Lubot to kay ba na natilan.
Naman.
Ya, ang ibalita. Masih iba na rin.
Laga na natin. <laughs>
<laughs>